Hindi, binili namin ni para din ng 80, ng ano yung mahigit 100.
Bakit? May bilhin na ni Dodong. 1,000 lang.
Pictos nga eh.
Ate siya.
Pito kami ay, walo tayo pala ah.
Ano sabi niya?
Burlok umuwi.
Uy, nandun sa court kanina ah.
Si?
Burlogs. Ayaw mo mag ano.
Tara na.
Hindi naman naglaro.
Tara.
Yan na. Gala-gala lang.
Ang lamig, puta ka na pag nahangin. <laughs>
Ano parang, oy, kaibigan, parang balak na umuwi. <laughs> Nagdadalawang isip. Tutuloy pa ba ako? Hindi na.
Tutuloy.
<laughs> Tuloy na eh. Naku, nandito na eh.
Tuloy. Kung umuwi, pwede rin. Lapit lang din bahay.
Oh, dyan lang kuwari.
Ganda pala ng bike, Giant eh.
Siyempre.
Bulog na yung kan. Swap ko yung gulong.
Ay, ngayon yung ano ko eh. Oh, basag atang bearing.
Ha? Bakit?
Paagos na mas.
Ah, siya, bumayad.
Papaayos ko naman.
Wala pang one year warranty yan.
Hindi na papasa sa mopya.
Ha?
Pwede pen.
Siya sana binayaran, di ba? Siya nagbayad eh.
Sino?
1.5 ba sa 1,000?
Sino?
Si Dodong.
Saan?
Nabangga ba yung sasakyan niya? Binangga niya yung puti.
Ay, nasaan yung sakyan niya? Okay na.
Wala na.
Wala na. Binayaran na ng ano, insurance.
Magkano?
Mamaya,
1.5.
Kumita pa nga siya eh.
Saan naman tayo mamaya? Makain.
Hindi ah.
oh, lima-lima, bibili tayo pansit.
Kumita pa siya ng 1.5, yung sobra.
Papansin tayo?
Yung pinaka ano, ha?
O, doon kanta Ronald.
Binayaran sa ano, sa yung insurance ang nagbayad sa yung kulang.
O, tara na.
Tapos, yung sobra 1.5, binigay sa kanya. Tapos yung 1,000, binigay niya dun sa nabangga, nagkabanggaan sila.
Tara, tara, tara.
Oh, 500.
Dito tayo dumaan.
Saan?
Dito. Oo. Natalo pa tayo dun, walang iya. Eh, sino bumili ng pizza?
Dapat may ribbon eh.
Swerte ka dun, dami kong pasa sa'yo dun, ang gaganda. Ha?
Ah, ganda ng basa mo sa akin.
Ako lang nakapasa ng maayos dun eh.
Yun lang yung mga shoot ko eh. <laughs> Hindi mo mawawala yung mga tira ko eh. Sa huli na eh.
Kaya nga ako lagi ko sa'yo binibigay ang bola dahil swerte ka. Mas maganda dito magpaikot-ikot lang tayo.
Ano pala salamin na to?
Maganda yung salamin, Gilbert ah. Maganda.
Yung bumata daw.
Ang ganda sa mata. <laughs>
Ano ba yun? Kaliwala.
Maliwanag. Kaysa yung salamin kong ginagamit. Mas maganda. Maganda nga eh. Ha?
Yung ba shot mo? Hindi.
Eh, ito shot ko ngayon. Maganda.
Ba't nasan si Ralph? Akala ko inuubos mo kagabi eh. Natamaan ako dun. Ang taas-taas kasi ng tagay ko eh. Hindi.
Wala, dumating yung asawa ko eh.
Ah. Akala ko inubos mo eh.
Di na namin hindi kami pag kumain na.
Ay si Kwan, si Mekos.
Sabi niya eh.
Dapat next week talaga mag-ambag-ambag tayo para mayroon tayong makakain. Hotdog. No? Sarap eh.
Ano ito mga Carlito?
Normal ang BP ko na ngayon. Ah, nagbike tayo kahapon, tapos basketball pa.
Ano ito mga Carlito?
Mamaya. Eh, ba't hindi niya ako minisis na pupunta pala kayo sa court? Hindi niya ako minisis, sana nagsasakyan na lang tayo. Kanina.
Diretso na lang sa ano.
Ay, ba't napunta kayo Kandagani? Ba't napunta kayo Kandagani?
Wala naman yung dad.
Ay, gustong sumama.
Tinawag ko na nga, sumagot. Sabi ko, ayaw mo.
Ang sexy nito ah. Ang ganda ng katawan ah. Palong-palo ah. Ano? Palong-palo ah. Hi.
Tambok?
Palong-palo eh.
Mga tambok.
Palong-palo eh. 120 eh.
Ha?
120. Diretso sa una kayo.
Ano, naging lalaki ka na, no? Nakita mo?
Siyempre ah.
Hindi na sa'yo mula.
Welcome to your vlog.
Palong-palo ah. Ano kuya? Eh, ikot-ikot lang tayo. Ha? Palangga mo pala yun.
Ano, ito ay lang ng aso sa baba.
Wala pala tayo eh. Sarap magbike kuya sa sunod. Magbabike ulit kami sa Sabado, Geraldine.
Ang pawalang stress, stress.
Ha?
Ah, pawalang stress.
Oo.
Hindi naman ano.
Si Amir bukas, parang tinira sa pit yan. <laughs> Si Amir, masakit ang pit niyan.
Ibigay mo muna sila yung upo mo. Kakain.
Hindi na, masakit.
Ba't nag-aaral na kayo? Walang sakyan?
Ha?
Walang sakyan, walang sakyan.
Oo.
Nanibago lang yan siya.
Si Amir, no?
Nanibago. Rottweiler ko naman yung aso ko ba? Tingnan mo. Laki.
Ay, oo. Delikado yan.
Mga yan.
Eh, gusto ko kasing pagpawisan. Masarap kasing pawisan.
Sa gitna dapat bilisan niya.
Ay, thank you.
Nice.
Hoy, bilisan nyo raw para pawisan ng kaunti.
Ang daw, may mga naglalakad master. Hindi naglalakad. Mga daan sa downhill ah!
Mag-downhill tayo.
Kaya hindi ako downhill mamaya.
Ang init na. <laughs>
Mag-downhill tayo. Doon na tayo sa dulo, tapos mag-downhill tayo.
Tapos magbalik akyat.
Oo, maganda doon kuya. Kaya mo yun, yakang-yaka mo yan. Oo. Himala kuya, sumama. Wala ka bang pasok ngayon?
Wala, pag holiday wala anong pasok.
Pero
Dati kasi pinapapasok kami ngayon din eh.
may pasok yung mga puti.
Oo, sila lang.
Lugi kayo ah.
Na, ano mo, ibalik ko naman.
Ang laki ng UP ng sasakyan ni kuya ah. Nakita ko eh.
Oo nga, yung kinuha niya yung ano niya. Tapos pag-atras daw niya, di niya na-brake na agad ba?
Ay,
Pa ano doon eh.
ipapagawa niya.
Meron naman daw gagawa, Pilipino.
Ano kuya? Ano kuya?
Siguro yung mga kakilala dyan sa tinitira niya.
Den? Ano kuya Den?
Ay, ginagawa na ngayon?
Ginawa ngayon?
Oo, parang nakita ko ginagawa.
Ano kuya Den?
Na atras yung sasakyan ni Kuya
Kuya.
Roger, ka Roger.
Saan?
Doon sa kanila.
Na-atras?
Oo, tumama doon sa kahoy.
Bakit? Hindi niya na handbrake?
Hindi. Mabilis ang pag-atras at hindi niya naalalayan ng brake. Ayun.
Nag-U-turn kasi siguro yun. Eh, siyempre pa, ano, eh, hindi niya na-brake. Kagad.
Kaya dapat mauna kuya kasi kabisado mo yung trail.
Hindi, sila na. Si Ronald, alam naman eh.
Hindi, mauna kita.
Oh, hindi pala kuya, 8 ang gulong mo ha.
Hindi?
Hindi, maganda pa. Pero kung maganda kuya, palitan mo ng medyo malaki-laking gulong yan.
Hindi, pwede yan, kuya.
Ha?
Natama yan sa ano niya.
Kapag malaking gulong, tatama na sa ano to.
Hindi yan pwede.
Kambyada.
Ah.
Hindi. Yung sa ano niya, sa frame.
Ah. Hindi katulad dun sa akin, malaki.
Sandal yun eh.
Ha?
Hindi katulad natin sa atin, pwede palitan ng maliit na gulong. Kanila, hindi pwede yan.
Ah.
Kasi sandal yan sa frame niya.
Sarap magbike.
Hindi na sakto lang dito, makulimlim.
Oo nga, maganda nga dito ngayon. Kaya ayoko nang lumayo eh. Kasi pag lumayo pa tayo.
Lumayo ka man sa
Thank you. Yung salamin namin, libre lamang sa bilihan ng alak to. Malupiton yan. Ang ganda, ang liwanag eh.
Huwag mo dalhin sa downhill ah. Putang ina.
Bakit?
Umaano tayo dyan.
Downhill tayo. Kayang-kaya nila yan. Ano nila masusubukan?
Pag-imunin natin mamaya.
Mild lang naman yung downhill dyan eh.
Alaala lang sa preno.
Alalay lang sa brake.
Maganda kayo kasi ano, tumulilo pa ron.
Ganda-ganda ng view rito oh.
Maraming bata siguro dyan naglalaro ngayon.
Malamang.
Ingay ah.
Ano? Bakit?
Ingay.
Ah, kaya ayaw mo lang. Para kung <laughs> sa babae, parang virgin.
Maraming bata siguro naglalaro dito ngayon.
Oo.
Ah, meron siguro.
You tired? Not that.
Bilisan mo! Putang ina!
Dito ako. Ay, naipit talaga oh.
Saan ka?
Naipit oh. Ano? <laughs>
Hindi ka namin dumaan yun, delikado.
Kaya yakang-yaka yan. Pwede naman kayo sa kalsada, iba kayo sumama sa amin. Kung hindi nyo kaya. Pwede naman silang dumaan sa kalsada. Kasi sanay na tayo dito eh. <laughs> Ay. Ayos. <laughs> Nakaka yung mga bike eh.
Hoy, huwag kayong dadaan dyan! Ay!
<laughs> Kaya mga bike. Ano?
Kuya Megs, huwag kayong dadaan dyan!
Bakilid eh.